Okay mga kabayan, dala-dala ko na yung ating organic fertilizer. Tara na, dalhin natin doon. Ay, ang init. Mga kabayan. May pusa sila doon ah. Lagyan natin to ng organic fertilizer para maganda-ganda yung pagtubo. Siyempre, kailangan natin yung pala. Uy! Eto na oh mga kabayan. Buti na lang diniligan ko kahapon. Hindi siya umulan. Ang daming ano. Ayan oh, ano ba yan? Mga nalipad. Yan oh mga kabayan oh. Uy, nawala. Yan oh. Kuhanin ko lang yung pala. Tsaka yung ating tripod. Ay nako. Nakalimutan ko pa ang pala mga kabayan. Ay, tripod pala, tripod. Papunta tayo dito sa loob ngayon. Ayan ang ating mahiwagang tripod. Sama sa ating vlog. Para hindi mahirap-hirap mag-vlog. Okay, oh. Diba? Okay na okay. Ayan ating kabayan. Bayan. <laughs> Set up, set up. Ayan na. Ayan ang ating pagkakaset up. Ayan lang natin ang pala. Ayan yung pala. Didilig pa pala tayo. Baka walang pasok bukas. May 1, May 1. Ayan na mga kabayan. Let's get it on. Lagyan natin sa gitna. Ayan. Isang hanay lang. Tapos tatakluban natin. Kalaban lang naman natin dito yung mga insekto eh.
Parang gusto ko pa magtanim dito eh. Yan oh. Diba? Tali na. Pwede na yan. Oh. Ano pa kailangan natin? Takluban na natin. Dami ugat oh. Atras natin ito. Yan. Op, kabayan. Stock. Nilagyan ko ng organic fertilizer. Hindi. Parang gusto ko pa maglagay dito eh. <laughs> Kahit maraming kalaban. Maraming ano dito eh. Insekto. Takluban ko lang to para hindi mamatay ang microbes. Sabay dilig. Nakakain ka ba na okra? Yan, okra yan. Yung kanya, yung sili niya, tag-isa, tas malapit. Yung sa akin, tigda dalawa. <laughs> Tas ang lapit din. Yung sa apartment naman, maganda na. Sumusupang na. Sumusupang na yung mga buto. Ito, baka next week lalabas na rin yun. Na. Okay. Ngayon, didiligan naman natin. Gigib lang ako mga kabayan.
A few minutes later.
Okay mga kabayan, nakaigib na tayo. Dilig-dilig na. Tayo natin ang todo. Baka walang pasok eh. Maigi na yung basang-basa.
Ba? May pusang gala doon ah. Mukhang barado tong lagadera. Barado ng... Wait lang. Ito. Linisin lang natin yung ano, shower niya. Shower oh. Ay. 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 Natanggal. <laughs> Yan. Yun pala naman eh. Yun. Ganda-ganda ng pagkakashower oh. Dali. Mga dalawang balik. Dalawang hakot. Para basang-basa. Mukhang wala nang ulan ngayong linggong to eh. Yan, ano. Diba? Mukhang pangit ang pagkakadali ko dito. Tara mga kabayan. Igib tayo. Igib tayo ng tubig. Para busog-lusog ang ating pananim. Yan, dyan lang naman tayo naigib. Hindi tayo naigib sa ibang baryo. Oh. Gasan muna natin. Mababarahan eh. Puno ng langgam. Tanggalin ulit natin to. Okay. Oh, ba't ganyan? Okay na, okay na. Balik na natin ulit. Yun. Saka natin pupunuin.
Naisip ko pa kung ano pwede natin idagdag doon. Siyempre yung kinakain nating gulay. Hindi na tayo masyado nagkakakain ng kamatis at maasim. Maliban sa sinigang. Pag tayo nagsinigang. Okay, tara na. Ang pagbabalik. Yan yung kanya, oh. Ganyan ang distansya. Tapos tagi-isa. Yung sa atin naman, okra. Tapos tigda dalawa. <laughs> Ay, nako, buhay. Di ba, le, ganyan talaga yung nag-aaral. Atin lang naman ito eh. Oh, di ba? Ano, di maganda yung pagkaka-shower. Para sigurado mag-sprout ang ating pananim. Okay. Diba? Talagang may pusang sigaw. Kaya, basang-basa. Yung ano naman dito kasi, madaling matuyo ang tubig. Okay. Ito na yung ating ano. Yan yung ating organic fertilizer. Nongmin Sarang. Wow. Okay. Ayos lang natin. Tabi na natin doon sa may gilid. Ayos lang natin yan. Yan. Oh. Matumba ha. Ito lang. Tatabi ko lang ito. Ayos. Okay na mga kabayan. Kasi ano, parang gusto ko pang magtanim dito eh. Isipin muna natin kung anong maganda itanim dyan. Kalaban na naman natin yung mga insekto dyan eh. Ayan o. Ayan ang puno ng kastanyas.